Ehem, kamusta ka ngayong umaga, Siling?
Mabuti naman, Kulas. Salamat at naalala mo akong kamustahin.
Siling naman, ba't ganyan ang sagot mo sa akin?
Sapagkat sa pagyat na mata mo sa umaga, wala ka ng ibang iniisip kundi kamustahin at himasin ang iyong tinali. Tila mas mahal mo pang iyong tinali kaysa sa akin.
Ano ka ba naman, Siling? Alam mo namang wala nang iba pang mas mahalaga sa akin kundi ang aking asawa.
Siya nga ba? Ngunit kung nakikita ko hinihimas mo ang tinali, ibig ko na lang kung sa maigit at magselos.
Ngunit, Siling, alam mo naman kaya ako lamang inaalagaan mabuti ang mga tinaling ito ay para din sa atin. Sila ang magdadala sa atin ng grasya.
Grasya ba o disgrasya? Gaya ng karaniwan nangyayari?
Huwag mo sana ungkatin ang nakaraan. O ngay ako'y natalo ng mga nakaraang araw sapagkat noon ay hindi pa ako biyasa sa pagpili at paghimas ng manok.
At noong nakaraang linggo, nung matalo ang iyong talisayin, hindi mo pa ba alam ang mga bagong sistema?
Iyon ay disgrasya lamang, Siling. Makinig ka. Alam mo, kagabi ako'y nanaginip. Napanaginipan kong ako'y hinahabol ng kalabaw na puti. Kalabaw na puti, Siling.
E ano ko puti?
Ang pilak ay puti. Sa makatuwid, ang ibig sabihin ay pilak. At ako'y hinahabol. Hinahabol ako ng pilak na kwarta.
Ngunit ngayon ay wala ng kwartang pilak.
Mayroon pa. Nakabaon lang, Siling. Walang duda. Bigyan mo lamang ako ngayon ng limang piso ay walang salang tayo ay magkakakwarta na.
Ngunit Kulas, hindi ka pa ba nadadala sa mga panaginip mong iyan? Noong isang buwan, nung nanaginip ka ng ahas numero otso, ang petsa kasi noon sa nasyon ay sa ikawalo ng Pebrero, at ang sabi mo ay kwarta na, ngunit natalo ka ng anim na piso.
Pinag-aralan ko mabuti ang kaliskis at tainga ng manok na ito. Ito'y walang pagkatalo, Siling. Pinapangako ko sa iyo ay walang salang tayo mananalo.
Kulas, natatandaan mo bang ganyan-ganyan din ang sinabi mo sa akin noong isang linggo tungkol sa manok mong talisayin? At anong nangyari? Nagkaulam tayo ng pakang na manok.
Sinabi ko nang iyon ay disgrasya lang.
Sa meron!
Wala dito, wala, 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 wala.
Wala, wala. Sa meron! Sa meron! Wala.
Sige na, ito na lamang. Pag natalo pa itong manok na ito, ay hindi na ako magsasabong.
Totoong totoo?
Totoo, sige na, madali ka at nagsusultada na. May kontrato pa ako sa susunod na sultada. Pag ako hindi dumalo ay kahiya-hiya.
Oh, bueno, kung sa bagay ay tatago lamang ako ng kwarta. Oh, eto, huwag mo sana ako sisihin kung maubos sa kaunti pinagbilhan ng ating palay.
Huwag kang mag-alala, Siling. Ito'y kwarta na. O bueno, dyan ka muna.
Kumusta ka, Kulas?
Kamusta ka, Shuning? Eh, dispensa mo muna ako. Andiyan si Siling. Eto si Shuning!
Siling, ano ba ang nangyayari sa iyong asawa? Tila pupunta sa sunog.
Hoy, Shuneng, masawal pa sa sunog ang pupuntahan. Pupunta na naman sa bungan.
Siling, talaga bang?
Sandali lang ha, Shuneng. Teban! Teban! Teban!
Ano po yun, Aling Siling?
Oh, eto, Teban, limang piso. Nagpunta na naman ang amo mo sa sabungan. Madali, pusta mo ito. Madali ka't baka mahuli.
Ipusta ang limang piso? Ano ba ito? Siling, ikaw man ba'y naging sabongera na rin?
Si Shuneng naman, hindi ako sabungera. Ngunit, sa tuwing magsasabong si Kulas, ay pumupusta rin ako.
Ah, hindi ka sabongera. Ngunit pumupusta ka lamang sa sabong. Hoy, Siling, ano bang pinagsasabi mo?
Oh, bueno, Shuneng, maupo ka't ipapaliwanag ko sa iyo. Ngunit huwag mo naman ipagsabi kanino man.
Oo, huwag kang mag-alala sa akin.
Alam mo, Shuneng, pumupusta ako sa sabong upang huwag kaming matalo.
Ah, pumupusta ka sa sabong upang huwag kayong matalo? Siling, pinaglalaruan mo yata ako.
Hindi. Alam mo, madami na kami nawawalang kwarta sa kakasabong ni Kulas. Nag-aalala akong darating ang araw na mag-uulam na kami ng asin. Pinilit ko siya'y pigilin. Gumawa ako ng paraan upang hindi maubos ang aming kwarta. Isang buwan na rin nang pinapapusta ko si Teban sa sabungan upang pumasta sa manok na kalaban.
Sa anong dahilan?
Pwes, kapag natalo si Kulas, ay panalo ang kalaban. At kapag natalo ang kalaban, ay panalo si Kulas. Sa ganung paraan, ay hindi maubos ang aming kwarta.
Meron!
Meron! Wala dito!
Wala!
Meron!
Meron!
Wala!
Meron!
Meron! Wala! Ayan! Nagsusultada na marahil. Naku! Sumasakit ang ulo ko sa sigawang iyan.
Ikaw kasi eh, sukat kang pumili ng bahay sa tapat ng sabungan.
Ano bang ako ang pumili ng bahay na ito? Ang gusto kong bahay ay sa tabi ng simbahan. Ngunit ang gusto ni Kulas ay sa tabi ng sabungan.
Ah, siya nga pala, Siling, naparito ako upang ibalita sa iyo na dumating na ang rasyon ng sabon sa tindahan ni Aling Kikay. Baka tayo maubusan.
Hindi syempre. Pagtitira tayo ni Aling Kikay, ano pa ang pagkakaibigan natin? Oh, ito na si Teban. Tumatakbo.
Nanalo tayo, Aling Siling! Nanalo tayo!
Mabuti, Teban. Oh, pumunta ka na sa kusina at baka dumating si Kulas. Ay mahalaga ang ating ginagawa.
Oh, bueno, lumakad na tayo, Siling.
Ano ba, Kulas? Tila hindi kayo nabutan ng kalabaw na puti.
Huwag mo bang- banggitin iyan, talagang ako'y malas, Siling. Alam mo ba ang aking manok ay nanalo sa hanggang sa huling sandali? Talagang wala akong swerte.
Iyan ang problema sa sugal, Kulas. Wala pinanghahawakan kundi swerte.
Talagang buwisit ang sabong. Pina- sinusumpa ko na ang sabong.
Naway magkatotoo na sana iyon, Kulas.
Oo, ipinapangako ko, hindi na ako magsasabong kailanman.
Bueno, magpalamig ka muna ng ulo. Pupunta lang kami kay Kumaring Kikay upang bumili ng sabon.
O, Kulas, kamusta na?
Ay, Castor, lagi na lamang ako natatalo sa sabong. Talagang ako'y malas. Alam mo ba, kanina, ako'y natalo pa. Nang magsagupaan ang dalawang manok, ay lumundag agad kaagad ang aking manok. At tinalo pailalim ang mga kalaban. Nang tumiwarik ang kalaban, ay lumundag ulit ang aking manok. At alam mo ba kung saan lumagpak?
O saan?
Lumagpak ito sa tari ng kalaban.
Bakit naman? Wala, na, wala naman marami nakakatalo sa iyo.
Talagang ako'y malas. Ayoko na ng sabong. Ano bang walang marami? Halos wala, halos tutong na lang ang natitira sa aming natitipon.
Ngunit hindi yan ang tamang rason para itigil mo ang pagsasabong.
Ano bang hindi tama?
Kapag tumigil ka sa pagsasabong, ang mga salaping iyong natalo ay maaaring di mo na mabalik. Pero kapag sumabong ka, maaari mo itong mabalik.
Hindi, Castor. Lalo lang ako mababaon. Tama si Siling. Hindi, ang sabong ay swerte-swerte lang.
Ang swerte-swerte, Kulas, yan ay hindi totoo. Tingnan mo ako, lagi ako panalo sa sabong.
Paano nga magtigil ka, Castor? Kung hindi sana palagi nakikita ang mga manok mo na nakabitin.
At si Kulas talaga, oo, natatalo ako pero panalo pa rin ako sa pustahan.
Paano naman nangyari yun?
Malamang, bumubusta ako sa kalaban.
E paano kung magkataon na manalo ang iyong manok?
Hindi maaaring manalo ang aking manok, ginagawa ko ng paraan.
Castor, huwag mo naman ako biruin. Mainit ang ulo ko ngayon.
Hindi kita binibiro, kung di lang kita kaibigan ay hindi ko sasabihin sa iyo ito.
Ah, Castor, paano nangyari yun?
Gusto mo ba talaga malaman?
Ba, oo, sige na.
Kumuha ka ng isang iyong tinali at ipapaliwanag ko sa'yo.
Kahit anong tinali.
Oo, kahit ano, kumuha ka na.
Ay, ito, Castor.
Nasaan ang karayom niyo dito?
Yan, doon.
Ngayon, ako iyong pagmasdan.
Yeah.
Yan, okay na yan. Ang kailangan na lang natin gawin ay pumunta sa manukan.
Ah, malapit na siguro dumating si Siling. Alam naman nating may galit siya pag nakikita ka niya dito.
O, paano ba yan? Uuna na lang ako. Para maghanap na rin ako ng pangreto sa manok mo. Sumunod ka na lang ah. Malalaban agad yan.
Ano ba yan, Kulas? At akala ko'y sinusumpa mo na ang sabungan.
Ngayon na lang, Siling. Walang salang tayo makakabawi.
Ano ba itong si Kulas? Parang presyo ng asukal, oras-oras nagbabago. Ngunit, baka pangako na naman ang napapako.
Hindi, Siling. Ay, si Siling, siya ang testigo.
Siya nga naman, Siling. Bigyan mo na. Ako ang testigo.
Oh, bueno. Ngunit tandaan mo, ito na lamang ha.
Oo, Siling. Itaga mo pa sa bato.
Magkano ba ang kailangan mo?
Ah, dalawampung piso lamang.
Dalawampung piso?
Sus Mariosep!
Oo, upang tayo makabawi.
Sige na, Siling. Total, ito naman ay kahuli-hulihan.
Oh, bueno. Heto.
Ay, salamat. Ito'y kwarta na. Hindi ka magsisisi. O, Beno, dyan na muna kayo.
Teban! Teban!
Madali ka, Teban!
Opo, opo, Aling Siling.
Oh, ito ang pera. Nagpunta na naman sa sabungan ng iyong amo.
Madali ka, Teban. Ipusta mo iyan sa manok ng kalaban.
Dalawampung piso ito ha.
Oo, dalawampung piso. Sige, madali ka na.
Ito ba itotodo ko?
Oo, todo.
Opo, naku, malaking halaga ito.
Ikaw naman, Shuneng, bakit sinangayunan mo pa si Kulas?
Hindi bale. Total, ito naman ay huli.
Kung sa bagay, ngunit hindi lamang kwarta ang aking ipinagdaramdam.
Eh ano pa?
Kundi ang ibang mga masasamang bunga ng pagsasabong, Shuneng.
Ngunit nangako naman na si Kulas na ito na ang huli.
Oo nga, ngunit isulat mo sa tubig ang pangakong iyan.
Kulas! Puti! Puti! Meron! Meron!
Ang hirap kasi sa'yo, Siling, eh hindi mo tigasan ang loob mo. Tingnan mo ako, noong ang aking asawa ay hindi makatkat sa monte, pinuntahan ko siya isang araw sa kanilang club. At sa harap ng lahat, minura ko siya mula ulo hanggang talampakan. Eh di, mula noon, hindi na siya nakalitaw sa club.
Ngunit natatandaan mo ba, Shuneng, na ika'y hindi naka, naman nakalabas ng bahay ng limang araw dahil sa nangingitim ang buong mukha mo?
Oo nga, ngunit iyon ay sandali lamang. Pagkaraan niyon ay está bien, tsokolate na naman kami.
Hindi ko ata iyon magagawa. Magaan sa akin na magtiis na lamang.
Sa pula, sa puti!
Ayan, tila tapos na ang sultada. Sino kaya ang nanalo?
Malalaman natin sa pagdating ni Teban. Siya umuwi agad upang wag sila mag-abot ni Kulas.
Celine, mag-iingat ka naman sa pagtitiwala ng pera kay Teban.
Huwag kang mag-alala kay Teban. Siya'y mapagkakatiwalaan.
Siya nga, ngunit tandaan mo na ang kwarta ay mainit kapag nasa palad na ng tao.
Huwag kang mag-alala, Siling.
Aling Siling, natalo po tayo.
Ah, natalo. Oh, hindi na bale. Total nanalo naman si Kulas. Bueno, Teban, pumunta ka na ng kusina at baka dumating na ang iyong amo.
Talagang magaan ang paraan mong iyan, Celine.
Siya, siya nga, Siling.
Oh, Celine, bakit malungkot ka?
Dahil nanalo si Teban.
O eh, ano ngayon? Kay manalo si Kulas, kay manalo ka, nasa iyo pa rin naman ang kwarta at ikaw pa rin lamang ang may hawak ng supot.
Oo nga, ngunit naalala ko ay ngayong nanalo si Kulas ay lalo na siya maninipis sa sabungan.
Ay Siling, talagang napakamalas ng aking swerte. Di man ako nanalo sa sabong na iyan.
Ha? Ano ka mo?
Sinusumpa ko na yung sabong.
Ngunit Kulas, hindi ba nanalo ka?
Hindi, saan mo naman narinig yan? Natodas ang dalawampung piso.
Kulas, huwag mo sana akong ululin. Alam ko nanalo ka.
Sino bang nagsabi sa'yo ako'y panalo? Buwisit na kaston na yan. Dapat di na ako nakinig sa kanya.
Kulas, huwag mo ako dalhin sa drama. Isauli mo rito ang dalawampung piso.
Diyos ko maawain. Di ko alam kung saan kukunin.
Teka nga, baka naman ay meron ka ng may kakulisisi at pinato ka ang dalawampung piso.
Ano bang kaulalan to, Siling? Isinusumpa ako natalo ang dalawampung piso. Sino bang nagsabi sa'yong ako'y panalo?
Si Teban, nanggaling siya sa sabungan.
Ah, teka. Siling, baka si Teban ang kumupit ng kwarta.
Siya nga pala.
Sinabi ko na sa iyo, huwag kang masyadong magtitiwala.
Teban! Teban!
Ano po yun, Aling Siling?
Hindi ko akalain na ikaw ay magnanakaw.
Magnanakaw? Ako? Bakit po?
Bakit nga pala, isauli mo rito ang dalawampung piso.
Alin pong pera?
Ang dalawampung pisong dinala mo sa sabungan kanina.
Aba eh, natalo po eh.
Sinungaling, anong natalo? Kung natalo ka, ay nanalo si Kulas. Ngunit, natalo si Kulas. Sa makatuwid, nanalo ka.
Ha? Ano po? Kung ako ay natalo, ay...
Ay, teka nga. Tila ay nagkakagulo ang salitaan. Teban, ikaw ba'y tumaya sa sabong kanina?
Opo.
San, saan mo ninakaw ang kwarta?
Kay Aling Siling po.
Ha? Nagnakaw ka kay Siling?
Eh, hindi po. Pinapunta po ako ni Aling Siling.
Siling, sabungera ka na pala ngayon.
Hindi, Kulas. Pumupusta lamang si Siling sa manok ng kalaban mo.
Ah, so ngayon kinakalaban mo na ako, Siling.
Huwag kang magalit, Kulas. Pumupusta lamang ako sa manok na kalaban upang kahit matalo o manalo ka, ay hindi tayo mawawalan.
Sa makatuwid, kahit manalo pala ang aking manok ay baliwala rin.
Siya nga, at kahit naman matalo ay bale, mayroon din.
Sayang naman ang paghimas at pagbuga ko ng usok sa aking manok. Ako pala'y parang urol na.
Teka muna, linawin muna natin ang dalawampung piso. Teban, saan mo dinala ang pera?
Siling, ako may natalo sa pinupustahan dahil sa kalaban din ako pumusta.
Naku, lalong nag-blackout.
Pumupusta ka sa kalaban ng manok mo?
Oo, pinilayan ko ang aking manok upang masiguradong ito'y matalo at sa kalaban din ako pumusta.
Ah, gusto mo naman yope. Ikaw ngayon ang machuchope. Ha ha ha.
Aba, tumawa pa.
Siya nga, bakit ka natatawa, Siling?
Sapagkat tuwang-tuwa ako, Sioneng. Dito ka na maghapunan mamayang gabi. Imbitahan mo na rin sila Kumaring Kike at iba pang mga kaibigan. Maghahanda ako.
Ha? Maghahanda?
Oo. Teban, ihanda mo ang pa- palayok at hiramin mo na rin kay Ate Nena ang kasorela.
Opo, opo.
Ngunit paano tayo maghahanda? Kanina lang ay natalo tayo ng mahigit sa apat na pung piso.
Hindi bale, nais ko ipagdiwang ang iyong huling pamamaalam sa sabong.
Huling pamamalam?
Oo, sapagkat nangako ka at nanumpa na hindi ka na magsasabong at bukod pa dito ay hindi na tayo bibili ng ulam pa.
Bakit?
Mayroon pang anim na tinali sa kulungan. Aadobohin ko ang tatlo at ang natitira ay aking sasabawan.
Ay, nako.
Haha.
Sa pula, sa pula, sa pula!
Ah, puti!
Sa pula!
Pula!
Sa pula!
Puti!
Sa pula!